Hmm. Yan. No, yun, yung dilaw na yun. Yan.
Na.
Yan, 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 yan.
Ha?
Yan.
<laughs>
Gararting ba ayo, sumabit. Ayun. Good morning. Ito na ang mga Lakwachero Boys.
Ay, alam naman niya eh.
Ah, mga Lakwachero Boys. May ano ngayon, may mission. Ayan. Kami may pupuntahan ngayon. Oh, ayun, no. Oy.
Baka makita rin liit na liit na rin.
Oh. Ayun, kasama nga pala natin si Tio Nole. Norle, tsaka si Alvin, si Richard, si Matt, Ad Matt Adventure.
Malayo-layo pa ang ating pupuntahan.
<laughs> Oh? Alam nyo. Ay mga ka mga lalaban na naman ang lakaran nito.
Mamaya yung daan.
Oh?
Oo.
Ay, alam nyo.
Kaya ayoko isama si Kuya Alas. Baka nangangatog daw ang tuhod niya dun eh.
Hmm?
Pagdaan eh.
Hindi naman tayo abutin ng hapon doon.
Hindi man.
Ah. Kumbaga pagpunta lang doon, medyo malayo-layo.
Hmm. Sa ilog lang.
Ah, ilog lang.
May sapa.
Ayan, pupuntahan kami ngayon guys. Kami maghahunting. Malalaman nyo na lang mamaya. Gamot pati yon.
Mm. Gamot sa ubo.
Gamot sa ubo. Ay matamis siya pero gamot sa ubo.
Gamot nga rin daw yun sa ano, sa diabetes.
Oh, diabetes pala. Gamot yun. Kaya isa yun sa masarap na pwedeng ipanglahok.
Ginagawa na yung mga bata, yung iba, lalagyan ng kalamansi.
Tapos ipapainom.
Yung ipapainom doon sa may ubo.
Hmm. Ayun, naiwan na yung dalawa doon.
Ayan, bundok.
Mahirap yung dadaan natin mamaya.
Bakit may ano ba? May tulay?
Hindi tulay.
Alin? Tubig?
Dumingding.
Anong duminding?
Nakaganyan, daan.
Ah, tang ano? Parang tanggid.
Tagilid. Tagilid.
Tagilid, oo.
Oo.
Ano, pati dito nadadala ko yung pagkabisaya eh.
<laughs>
Ano yun eh, sa amin eh. Danggit. Ay ano?
Dagilid.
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 Oo, dagilid yung tagilid. Dagilid. Ano? Puro saging, niyog.
Tanghali na pagka alas nuwebe.
Kaya nga, mag alas otso pa lang ngayon eh. So yun guys, mamaya na lang.
Mamaya na, mahaba pa ito.
Doon na lang. Doon na lang sa location kung saan yung aming target. Diyan na kayo. May malilong daanan din ano.
Ang ganda ng iyo ngayon.
No. Namimiss ko na dumaan din eh. Baka kayo manuno din eh.
Abay, hindi ko rin dala yung akin.
Alin?
Yung aking waist bag.
Baka yung mga dalang ano.
Wala akong bihis, ako isa.
Ah.
Kung ay tari lang eh, hubarin ko lang jacket mamaya.
Hmm. Ako ngayon mag-break na lang para mamaya wala na akong break.
<laughs>
Napakahirap, ay hindi ko babasa yung shirt ko.
Ala, lalo.
Palagay ko muna sa bag.
Ah, pagka hindi sa tubig, pwedeng hindi mabasa.
Ah, ah, napakahirap pag hindi sa tubig.
Ah.
Ah, hindi aya.
Oh.
Anong kami, nag-ano eh, napakahirap.
Ah.
Bakalida, bakalida.
Bago daw makarating doon sa location. <laughs> Ano, malupit ang daanan ng <laughs>
Ah, sobra. Yan talagang
Doon sa padalawa. Doon may malupit.
Pero yung location na target, positive talaga yon.
Ha?
Oo, oh, positive yun.
Ah.
Doon sa padalawa.
Yan si ano.
wag lang maunahan.
Ito si Matias Adventure. Yun Norle, tsaka si Al- Alvin yung nasa dulo. Ito naman si Tio ano, Alan. Mga Kalakaw Boys.
Gago!
Sasamantalahin yung gantong panahon. Maganda panahon.
Pasok.
Walang pasok. Aba.
Bukas may pasok na naman.
Kasi pagka may trabaho, wala na. Eh, tulad ko, may trabaho. Sige, okay lang. Go lang.
Doon sa akin mga kahok.
<laughs>
Out sa mga taga-kahok.
Ayun. Shout out. Shout out daw, sabi ni Tio Norle sa mga taga-kahok.
Ano? Ito baga yung ilog na ano, yung sa baba ang tawagin?
Ito yung ilog baba na dating labahan.
Ito yon? Oo. Ang pangit na ng daanan ano.
Oo. Medyo may
Guys, tingnan nyo yung dadaanan namin. Oh.
Ito ang aking mga
uh, konting ingat lang guys sa paghakbang. Bangga itong batuhan.
Dito kami sa ilog.
Mga kami sa ilog baba.
Dito kami naliligo dati, mga kabataan pa namin. Oh. Malinis yan, oh.
So, sa inyo guys. Ito yung aming dating paliguan. Ngayon naman, pagliguan pa rin ito.
May mga pumupunta pa rin dito.
Mga halaman ko. Ang hindi na po sa gawa ng
Ganda, oh.
aming libangan.
Saan na yung dalawa?
So, ayan guys, oh, meron pa diyang kuweba. Ayan. May kuweba pa dyan.
Ay, malalim yan.
Napakalalim niyan. Ang dulo niya narito.
Hmm.
Mabilis mag lakad na kayo mga kasama.
Oy, hantay!
Tutulong sila. Sila yung mga sanay na sanay sa kabundukan.
Ayun, mamaya na lang guys. Focus muna sa daanan. Gitol! Ayun. Putol natin. Sa baba. <laughs> Ang hirap ng daan. Bago ka makakuha ng target na yon.
Gapang na isang kasama namin.
Ha?
Hindi ko alam, gapang na.
Ah, daan. Pakonekta sa cellphone.
So, kukain ng lami.
Nandun ka. Okay, una.
Ano kukain ng lami?
<laughs> Ah, ito?
Ang pagkakaligin ito.
Ah. Agoy. Agoy. Ah.
Tara. Magpamikit. Ba't iniahon niyo yan?
Alin?
Nandun pa tayo sa ibaba ng bilog. Nandun sa ibaba ng bilog.
Doon sa padalwa, doon tayo liligo.
Yan.
Ay, doon tayo, doon ako magbibirit. At ako maliligo na. Aba, hindi ko kaya doon sa mga ano, pasensya na.
Hindi basta-basta yung pagkakukuha ng honey na yun, no? Tingnan mo nyo naman kailangan.
Mga requirements to.
Kailangan nyo ng ano, requirements. Isa yan sa requirements para makakuha.
Kapala, ano.
So, dito pala, kaya kami umahon, eh, kumuha lang pala ka ng isang kasama namin ng pandikit, panlingas para sa pausok. Woo!
Wala, hindi uusok. Pagka wala ka po.
Ayun. Suportahan nyo nga pala yung ating isang kano dyan. Si Matias Adventure. Aray ko. Whew. Kung gaano kahirap umakyat, mas mahirap ang pag pagbaba.
Hirap pagbaba.
I-secure lang natin tong camera at mamaya pulutin sa baba. Dito umahon si Tio Alan Tenorleo. <laughs> Dito umahon. <laughs> Sabi ko dapat dito ka dumaan.
Are, daan ah!
Kaya nga.
Oh, tamot sala naman dinaanan.
Ay, siya nga natin ang luag ba nang ipasok ako? Ay, pa, ah, baka tayo dumaan sa gililan.
Dini ka dumaan, wag ka na diyan.
Ayos na, ayos na. Ang babago.
Dini na oh, wala dumaan oh.
Oh, yan.
Hmm.
Ano yan, di ka baba.
Kaya nga.
Sige.
Akin na yan!
Hindi, ayos na ako ng tubo. Hindi.
Dinaanan namin ilog oh. Ah. Taas. Oh. Yun sila. Whew. Wala pa sa location, pawis-pawis na. Oh. Tignan mo naman yung parang ano na oh, alien. Kailangan natin ng ano, front cam.
Para sa daan.
Oo.
Lalim. Kaya, pabasahin yan. Pabasahin. Pati mo ito.
Update na lang mamaya guys. Pero yung mga dadaanan namin, papakita namin sa inyo.
Mababasa mo ito.
Malalim-lalim na rin pala ito. Pero malalim naman ito. Ano mga matatanggap yung batong ito?
Oo, dati wala yan eh.
Oo. Yung talo ng dati.
Tingnan nyo naman Ah. Agoy. Ah.
Dahil makiabot.
Kuha pala, no? So guys, ang ang purpose natin dito, tayo yung cameraman.
Ayun ang ating punteriya.
Ah, ito na. Ang taas. Ha?
Ayun ang ating kukuhanin.
Ayan na yan.
Ah.
Yan na yan. Oh, ang taas.
Hindi, ako hindi ako magbibalik ako. Maraming baga ito, toy.
Bago mo ako.
Hindi yun.
Oo, bago mo rin yun.
Dito ako. Sabi ko tayo, ang bagay, pag gusto mo sa tangali, oh, hindi ba na kahit anong kahit anong higit mo kayo mo dyan.
Yan kami abante doon at bata pa to at saka yan lang yung kanilang kinuha nung nakaraan. Nung, nung, nung Biyernes, lumipat lang doon sa location na yun.
Biyernes Santo lang.
So, meron pa silang target dito na iba.
Malalim dito sa bato mo.
Ha?
Babaw daw.
Babaw, galeg.
<laughs>
<laughs>
Hindi ko alam aking cute.
Wala pa rin na ba yan?
Oh, ay, di malalim na. Parang aking cute. Ako yung magtatanggal, malalim yung mga baba.
Layo pala yung tingin ko.
Ha?
Doon pala ako tumingin sa kabila. Sa kabila pala. Doon pala ako tumingin sa kabila.
Wrong send na naman.
Ano?
Baka iba pa yan. Nakakatayo, di ba?
Alin?
Ayan o.
Ba't meron dyan?
Diba?
Ha?
Ang dami na diba?
Abay, lasit, baka kita man.
Ano malalim na?
Baka may laman.
Ha?
Baka may laman.
Ang lalaki ng nasibat. Baka nandyan yan.
Yo, kahin ng kumpol na yan.
Aray? Aray lang babang aray. Oh.
Laywan.
Dalawa kaya yan?
Oo.
Ba't ang lalaki?
Tatay na
Oh, laywan lang.
Ay, teka, di kayo.
Ha?
Bakit ako yung dadad din?
Dodoy boy, dodoy.
Mababaw yan, kuya. Dadive ka kakaagad.
Oo, okay yan.
U- usok ang ulo mo dyan. <laughs>
Gago!
Ayaw niyo rin uminom?
Mababaw!
Ayoko, ayoko.
Ano
Baka hanggang bayawag lang yan.
Kaya nga.
Di, basang-basa ka na niyan. Lalamigin ka niyan.
Ano yan?
Ay, hindi ayan.
Hindi, hindi,
Mabasa.
Ako gusto maawa ng bag.
hindi. Okay lang mabasa.
Battery.
Hindi. Mga...
Ay, pagdating doon sa...
Oo.
Ha? Ah, ah.
Ah, ah.
Ayun nga, yung dinaan natin na napakahirap ah.
Ari nga.
Ay, hindi na.
Kailan ba kayo kayo uma... Kailan ba kayo umahon din ay maputik o maulan o mano?
Hindi, may tag-araw din.
Ganito rin.
Tag-araw din.
Tiyo, mo, may dala tao pala pa ayo.
Mababaw naman eh, oh. Hanggang baywang.
Ayan, ayan, yan na mahirapan na.
Saan?
Sa may gilid na yan.
So, testing eh.
Ha?
Maano lang oh, tapos yung, yung bigat ng katawan mo kasi, dito mo ipaling sa kanan. Para hindi ka umano doon.
Ah, walang ginawa ninyo.
Oh!
Matatakbo diyan.
Ha?
Ayan oh, ang pusta oh.
Wag.
Wag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs> Hindi, okay na.
Hindi ka pala nagpapad ng nila.
Ah, ah.
Tagapsaw sana. Woo, experience. Ha? Hindi na, ang natungtungan ko yan oh, puro mga tuyong dahon.
Huwag ka tutugtog din basta sa dahon.
Buti nakahawak ng ugat. <laughs>
Butit meron pa nung isa. Ayun.
Kaya nga.
Eh, kung wala,
Ha?
wala nga. Ako natulala ay. Nalambot tuloy ako eh.
Okay, magkasit ng buti. Sabi ko na.
Gago!
Hindi, nakahawak na ako nun. Doon.
Napahawak sa bagay.
Bagin.
Nakakuha yan.
Buti may mga bagay pa oh. Ayun oh.
Hindi, doon nga ako umapak eh, yung yan puno na yan.
Eh, may bagay pa tayo naipakan mo.
Kaya nga. Tapos, ganun-ganun ako eh.
Hindi ka kaya.
Sabi ko, wala makapitan ah. <laughs> Oh!
<laughs> Muntik lang mahulog si
Tara!
Bo buti kong maba, buti kong mababa oh.
Kapremoto. Buti may hawa.
Oh, dali ka na naman diyan.
Bagay.
Bagay, pababa naman eh.
Oo, kalabsaw ka dun. Malalim naman yung kakalabsawan mo.
Oh, di ba? Yung ako yung nag-iingat, ako yung muntik madali.
Oh, kaya na na rin isa.
Uh.
Katala ko yo.
Dapat eh. <laughs>
Katala ko ayo. Oh, kamay kamay ko.
Ako nang lambot tuloy eh. Lambot tuloy eh.
Oo, hindi, ako hindi makatakbo. At ako lalo ang kita ko eh. Wala, may buti lang at na.
Ako natigilan tuloy eh.
Parang ano ko yun na, ang tagal magsalita ni Tio Norle ah. <laughs>
Oh, wala kami na no. Tumuloy na ano.
Hmm. Ito ba yan?
Uh, guys, hindi talaga biro, Diyos ko.
Kaya kung susubok kayo sa mga ganito eh, kailangan eh, may experience na talaga kayo. Eh tulad ko, first time, visit na yan.
Kaya tayo hawakan dyan.
Pa, parang kumalog yung kabilang tuhod ko ah. <laughs>
Kuya, diyan nga dumaan kami.
Pwede na kaya tayo dumaan. Padaretso doon sa kabila. Ay, ito pa diyan, may bangbangan na.
Guys, oh. Yan yung mahulugan ko sana.
Ha?
Ayan.
Naka, nakabukas yan yung camera mo?
Nandiyan ang bangbangan na.
Oo.
<laughs>
<laughs> Uh, uh. Buti may nahawakan akong ano.
Ay, ito ba tayo dati tayo dinana natin ah?
Pareho ah, ito.
Ay, baka isa tayo dumaan at ba't ang alwan?
Ha?
Ba't ang alwan niya?
Pareho pa rin.
Baka lagi na dinadaanan, kaya na lubog na yung inaapakan. Kasi baka yung una, eh hindi pa yung ano, hindi pa talaga marka yung inaapakan.
Saan tayo tata?
Diyan. Yan, may mga tali diyan, kuya.
Oo, ay, kaya na rin, kaya na rin. Ako hindi matatakot.
Madali lang naman pagkapalusong. Pag makakampante diyan sa tali.
Huwag ka lang, huwag ka lang gagaya sa akin. <laughs> Kampante sa hakbang eh. Butas pala. Yung tapak ko na gayon. Aba, ano ko yung...
Pero kung ito may step sa'yo, okay lang. Ito ko na ako na sa'yo eh.
Ah, uh, ganun ako eh. Di, pag ganun eh. Pero kung ito, diretso. Andun ang bigat eh sa kaliwa eh.
Ay, hindi nga kami nakadaan-daan on. Wala na may sarado.
Diyos ko. Yan. Sama pa, Premoto. Oh guys, so laking tulong nitong bagin guys oh. Oh, di ba? Kung mamili kayo sa hawakan nyo kung ano, bagin ba o ugat.
Oh, di pa, di pa. Ang dami pa malilim dito.
Kaya yan, nadala mo.
Dadaanan mo tabi.
Kaya na.
Kala ko maglalabas ka.
Tan.
Baka lalim mo.
<laughs>
Nawawali kayo.
<laughs> Malastik. Ang bako pala noon. Ang kalaban naman ay hanggang hita.
Ay, wala hiya.
Pandibitin pa.
Talaga naman, Diyos ko.
Oh, layo na gano'n dalawa.
Ay, mama, yun naman dalawa ngayon parang walang ano. Ako naman totoo. Ay, naman nakakita ko. Kailangan ngayon, hindi ko naka...
Pero nakabidyo ka no nung ano.
Hindi eh, hinagis ko na. Mag-isip pala ako. Hinagis ko na.
Biglang eh.
Isip ko sana kasi maganda yung pag, ano, paglalakad niya na kaya.
Oo.
<laughs> Hinagis ko na. <laughs> Hindi ko pa napipindot eh. Ano ka ba siya ba?
Kahit hindi ko tayo kaya.
Ang daming, ang daming sa ilog oh. Yung yung ilog, isang maraming niyog. Kaya ilog pala maganda kumuha ng mga mga pangsangkap sa bahay oh. Ang daming tubig dito.
Ha?
Ang daming tubig. Mga mga pangkubo-kubo. No?
Ito iba yan.
Hmm. Mahirap lang talaga.
Ano yun? Kaya. Ganda guys, oh.
Hindi, para may tubig lang. Ano? Sobrang nga lang mailis ba yung mabilis?
Ha?
Mabilis. Kung kalabuyo, tama, matama ako. Sabi niyo sa...
Saan na yung dalawa? Biglang nawala yung dalawa. Sabi ko.
Wala pa. Ano sila tama?
Ha?
Ano? Sila eh.
Picturean mo nga ako, tol. Hmm. Ah. No?
Guys, sarap na lamig dito oh.
Kitang-kita yung lalim, oh.
Lalim. Kitang-kita ang ilalim.
Mga isda pati.
Daming isda.
Ano?
Napakaganda ng ng ibon.
Forest na forest, guys.
Diyan. Punta mo dyan sa may may may
Arin dyan.
Doon. Ha?
Pandibitin kami ni Singkit dun sa Kawayan.
Bakit?
Pagdating tiwala tiwala, hanggang dito lang pala.
Wala pa to, wala wala pa sa tuhod. Hagis na.
Muntik na naman magkalabog at tulad pa lang kawayan. Babae ko nga. Uy,
Scam?
Scam nga.
Tama lang
Sabi ni bini, binibidyo pa nga ni Richard eh.
Third one.
Ay wala si Tio. Ay, scam kami ah. Kami di pa pandi Spider-Man dun sa may bagin eh.
Ayun, tingnan nyo.
Oh.
Saan dumaan si Tio? Kita mo? Diretso mo lang, tapos kanan.
So yun guys, nandito na kami ngayon sa location ng aming target. So dito is magpe-prepare na kami para sa pagpausok para umalis yung bantay ng aming kukunin.
Oo, iba na nanigurado. Time check guys.
Oh, ito mong gagagawa nito, ito, natulukan.
Ayan. Alas nuwebe na. Dito kami na nagtambay sa pinaka-location.
Ay, lapit nga pala ng baka.
Lapit ngayon lang oh. Ay, si Alvin. Eh, yung baka, oh, delikado kasi yung baka, baka makagat nung pukyutan ay mamamagayan.
Mamamatay.
Huh? Oh, tingnan nyo naman guys yung ano. Doon, doon kami galing sa baba.
Nasa pala ko, dito mo ito.
Ayun.
Doon sa may tapat ng kay Rojas.
Ah.
Doon sa baba na yun. Doon kami galing. Huh.
Sauce na, yung mayaman.
Ah, uh, ay, Rojas din eh. Tapat.
Yun. Yun oh.
Libo na, tiyo. Ha? Tinanggal mo? Tinanggal mo na? Tinanggal mo? Ilayo mo na lang. Richard, ilahin mo muna. Baka makalayo ng layo, nakakawa may ari.
Yung guys, nagposok na yung kasama namin. Oh. Mga D I Y na bigay ni Tio Alan, oh.
Alam, tumayo ang usok.
Ha?
Ayaw tumayo ang usok.
Napaling, no? Ayun guys, tusok na, oh. Delikado yung baka, yun yung baka.
Doon ka sa ko ngayon. Para kita mo nalilibo.
Ha?
Doon ka at para kita mo nalilibo.
Yan, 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 yan. Hindi pa naman yan lalapit.
Para kita kita sa camera, yung kita mo baka.
Hindi pa naman lalapit yan.
Hindi kita.
Hindi makakita, iba ng usok.
Ayun guys, oh.
Na! Inabot na.
Ano na? Ingay na. Hello, naingay na guys. <laughs> Ayun oh. Wala, meron na din sa baba. <laughs> Chad! Hindi na Chad.
Nalibo na.
Nandito na sa baba oh.
Dadali.
Mukhang, mukhang magulang na yan.
Ha?
Magulang na. Baga na, matagal-tagal na yung bahay na yan dyan.
Ano, ang dami na, naparito. May meron na lighter. Naparito.
Kaya tayo na makapagtago.
Meron, sabi natin diyan.
Ano, sige, sige.
Lighter, lighter. May meron lighter. Ang dali na. Ano, lighter diyan.
Wala kayong payarikit diyan.
Meron na lighter. Dali na yan.
Mamaya mag-ano ko, mag-kulambo. <laughs> Nandadali. <laughs> Nandadali. <laughs> Maghubad muna ako. Maghubad. Hindi, mag-ano ko ng... So yun guys. Kailangan natin magganito. Dahil ayun na yung mga pukyutan, no? Kung nakikita nyo. Ayan. Nalibo na sila. Ayan.
Dapat.
Hindi kita eh.
Dadali ay.
Yun o. Yan.
Pwede na pupuntahan yung baka?
Hindi na.
Oo, puntahan eh.
Layo.
Walang kuwan, walang sariwa.
Yan, mga dahon ng saging. Pangtapal lang.